Dalawang, good morning, good morning. Mayroon akong napitas na dalawang cacao. Tapos, mamaya ko na yan. Tingnan ko kung hinog na yung saging. <clears throat> Mayroon akong biniling latundan. Tingnan ko kung hinog na. Pinahinog ko to eh. Binalot ko ng ano, hindi pa gaanong hinog. Binalot ko ng ano to, kakawate. Ay, yung sa ilalim hinog na. Binalot ko ng kakawate to. Ayan. Hinog na to. Tanggalin ko. Nahinog na siya. Ng isang araw ko to inano eh. Siguro 4 days. Na hinog na siya, 4 days. Kala ko nga hindi pa. Kasi binili ko to. Kapipitas lang. Sabi ko nga, hindi pa masyadong magulang. Kinuha na nila. Mga sa ano, pinitas na nila. Yan, yun. Hindi pa gaano. Pero dito ko na lang sa ano pa hihinugin. Yan. Ito, iwanan ko lang dito para ibalot ko ulit ito kasi hindi pa gaanong hinog. Mamayang hapon, pwede na yan kainin. Binalot ko ulit para magpantay yung hinog. Bukas pwede na. <coughs> Ganyan ako pag nagpahinog ng saging. Pag gusto kong huminog kaagad, binabalot ko sa kakawate. Balutin ko ulit kasi hindi pa gaano hinog na hinog.
Tapos, ito na rin. Hinog na rin to, oh. Dalawang piling to. Kaya lang pinapakain ko sa ibon yung iba nito. Pag pinapakain ko sa ibon. Yan. Yan. Maraming maraming salamat sa panisan. Yan lang ang prutas ko ngayon. Hindi ako bumili, hindi ako pumunta ng bayan. Maraming maraming salamat sa mga nanonood sa aking munting vlog. Love you. Mahal ko kayo. Panoorin niyo po ang aking munting vlog. Salamat. Thank you, thank you. Thank you po.